Aries, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa. Gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Aries, sa two-digit number ay number sixteen at number thirteen, at sa three-digit number ay number six, number three at number two, at sa lotto ay number twenty, number thirty-two, number eight, number twenty-five, number five at number forty-one, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng, para sa Aries, sa umagang bola ay number eighteen at number eighteen, sa tanghaling bola ay number ten at number twenty-three, at sa gabing bola ay number twenty-nine at number thirteen. Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Pulang kulay ang dapat iwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong ikakapanalo. Taurus, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa. Gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Taurus, sa two-digit number games ay number six at number fifteen, at sa three-digit number game ay number two, number four at number one, at sa lotto ay number twenty-nine, number thirty-seven, number forty-two, number sixteen, number two at number twenty-five, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng, para sa Taurus, sa umagang bola ay number eleven at number twenty-five, sa tanghaling bola ay number nineteen at number eight, at sa gabing bola ay number three at number twenty.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon ay alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ang dapat iwasan ay kulay green at player na maganda ang mga mata dahil mabibigyan ka ng kamalasan para matalo. Gemini, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa. Gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Gemini, sa two-digit number ay number eleven at number ten, at sa three-digit number ay number one, number six at number three, at sa lotto ay number five, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-three, number forty at number eleven, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng, para sa Gemini, sa umagang bola ay number ten at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number five, at sa gabing bola ay number sixteen at number eleven. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas diyes hanggang alauna trenta N N A madilim may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ang blue na kulay ang iyong iiwasan at magbibigay sa iyo ng mga oras para matalo. Cancer, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa. Gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Cancer, sa two-digit number ay number ten at number seven, at sa three-digit number ay number one, number six at number three, at sa lotto ay number twenty-one, number six, number thirty-five, number forty, number twenty-seven at number thirteen, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng, para sa Cancer sa umagang bola ay number nineteen at number twelve, sa tanghaling bola ay number twenty-two at number eleven, at sa gabing bola ay number twenty-nine at number twenty-three.
Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghalian na alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas sais hanggang nineteen fifteen na madilim may ikatatalo na limampu't lima minutong negatibo. Player na mahilig gumawa ng papuri ang iyong iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte. Leo, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa. Gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Leo, sa two-digit number game ay number sixteen at number five, at sa three-digit number game ay number two, number four at number one, at sa lotto ay number twenty, number eight, number thirty-four, number twenty-six, number thirty-one at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Leo, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number seventeen, sa tanghaling bola ay number thirteen at number nineteen, at sa gabing bola ay number twenty at number twenty-one. Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Ang kulay na berde ang kulay na ganoon, ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Virgo, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa. Gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Virgo, sa two-digit number ay number eighteen at number six, at sa three-digit number game ay number three, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number seventeen, number thirty, number eight, number fourteen at number forty-two na gabay ng kapalaran. Virgo, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-nine at number eleven, sa tanghaling bola ay number fourteen at number five, at sa gabing bola ay number twenty-seven at number sixteen.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas diyes trenta ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Libra, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa, gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Libra, sa two-digit number games ay number fifteen at number seventeen, at sa three-digit number ay number three, number five at number one, at sa lotto ay number thirty-four, number twenty-nine, number ten, number eighteen, number forty-two at number three, na gabay ng kapalaran. Libra, sa Jueteng sa umagang bola ay number eleven at number twenty-four, sa tanghaling bola ay number seventeen at number thirteen, at sa gabing bola ay number eighteen at number seventeen. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na minutong negatibo, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse na madilim may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Player na mahilig magsalita ng pagmumura at kaberdehan, sila ang magdadala ng kamalasan para matalo. Scorpio, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa, gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Scorpio, sa two-digit number games ay number nine at number fourteen, at sa three-digit number ay number six, number one at number three, at sa lotto ay number twenty-one, number forty, number thirty-four, number forty, number twenty-nine at number two, na gabay ng kapalaran. Scorpio, sa Jueteng sa umagang bola ay number sixteen at number twenty-four, sa tanghaling bola ay number two at number seventeen, at sa gabing bola ay number eight at number twenty-nine.
Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas dos hanggang alas singko kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ang mabilis na paglalaro ang iyong iwasan dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Sagittarius, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa. Gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Sagittarius, sa two-digit number games ay number ten at number sixteen, at sa three-digit number game ay number one, number three at number five, at sa lotto ay number twenty-five, number ten, number forty-two, number fourteen, number six at number thirty-one na gabay ng kapalaran. Sagittarius, sa Jueteng, sa umagang bola ay number nineteen at number twenty-four, sa tanghaling bola ay number thirteen at number nineteen, at sa gabing bola ay number seventeen at number fifteen. Sagittarius, oras na umagang paglalaro, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse singko na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Kulay asul ang iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Capricorn, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa. Gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Capricorn, sa two-digit number games ay number sixteen at number fourteen, at sa three-digit number ay number six, number one at number three, at sa lotto ay number twenty-two, number thirty-seven, number twenty-four, number six, number eleven at number fifteen, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-one at number five, sa tanghaling bola ay number fourteen at number twenty-three, at sa gabing bola ay number seventeen at number twenty-one. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Ang kulay yellow ngayong araw, ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Aquarius, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa, gawin mong suklian ang aking pag-ibig, gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Aquarius, sa two-digit number games ay number seventeen at number eighteen, at sa three-digit number ay number six, number four at number two, at sa lotto ay number twenty, number twenty-nine, number fifteen, number thirty-one, number forty-two at number eighteen, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number ten at number thirteen, sa tanghaling bola ay number ten at number twenty-nine, at sa gabing bola ay number seventeen at number twenty-three. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan, at sa player na madaldal lalo na at kabastusan, ang mga sinasabi, ay iyong iwasan. Pisces, mahal na mahal kita, ikaw ang bumubuhay ng aking mga pangarap sa buhay para matupad ko ang aking mga gustong maabot, na kaligayahan sa mga ginagawa, gawin mong suklian ang aking pag-ibig, Gawin mo akong mahalin at lubos tayong liligaya dahil iingatan ka ng aking pag-ibig, para maging maligaya na magkasama. Pisces, sa two-digit number games ay number seventeen at number ten, at sa three-digit number ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number nine, number twenty-five, number three, number eleven, number forty at number thirty-six, na gabay ng kapalaran. Pisces, sa Jueteng, sa umagang bola ay number seventeen at number sixteen, sa tanghaling bola ay number fourteen at number twenty-three at sa gabing bola ay number fifteen at number twenty-six.
Pisces, oras na umagang paglalaro, ay umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may singit na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kulay blue ang iyong iiwasan dahil siya ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo ngayong araw.